Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa Miss U S A twenty twenty-three. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss U S A tayo ngayon. Alam ko kanina lahat kayo ay nakatutok dito sa Miss U S A. Talaga namang masasabi ko, oh my God, sumakit yung ulo ko sa kanila ng bonggang-bongga dahil sa sobrang dami na magagaling na kandidata. Ang reaction ko sa naganap na Miss U S A ngayong taon na to, nakakaloka ang winner. O, di ba? So, yon ang reaction ko. So, simulan natin sa opening show. Actually, sabi ko nga namin ni Gaisel kagabi, nag-e-expect ako ng more syempre dito sa Miss U S A. So akala ko, yung nakita ko kahapon, since na preliminary competition siya, eh, gagandahan pa nila pagdating sa coronation night. Pero medyo na-disappoint ako kasi parang ayun na pala yun. Akala ko kasi magbabago pa yung lighting, yung mga eksena. So wala na pala. Yun na pala eksakto. So kung ano yung nakita ko yesterday, yan na pala yung ipinakita nila kanina sa coronation night nila. So tama nga si Gaisel na parang uh, siguro nag-e-expect talaga siya ng more sa Miss U S A, lalo na yung mga pa ano nila sa back, sa, sa likod. Pero wala. Wala tayong nakitang bago. But ako, to be honest, kung ako naman yung tatanungin mo, I'm contented naman sa nakita ko kanina. So siguro nandoon lang ako kasi nasanay ako kapag preliminary competition, ganito yung stage, tapos pagdating sa coronation night, mas nabobonggahan pa, di ba? Pero iba ang nakita ko kanina. It's almost the same lang nung prelim- preliminary competition. But yung host nila kanina ay talaga namang sobrang panalo at bongga kung paano talaga mag-deliver ng mga sinasabi, yung convert, batuhan ng salita, winner. So para sa akin, wala naman akong problema doon sa host. Magaling yung nakuha ng Miss U S A host. Sa bagay, taon-taon naman magaling naman yung nakukuha nila eh, no? So, Kanina, ang nafe-feel ko para akong nanonood ng Miss Universe na. Iba talaga ang Miss U S A, no? Sa lahat ng national pageant, siya talaga yung masasabi kong bongga. Kasi parang ang taas nun level, parang yung level nila parang pang Miss Universe na. Kaya kanina sabi ko, parang ako nanonood ng Miss Universe. Kaya lang, syempre, candidates is from the United States. So, yon. So, kanina, wala nang paligoy-ligoy. Syempre, nag-abang ako ng production number sa opening show. Pero wala. Introduction ng kandidata. Hindi ko alam kung bakit ayaw nila na may opening show na, alam mo yun, na parang pampasigla, bongga, masaya. So, wala na talaga, no? Hindi na nila ini-include yung production number. As in, talagang direct to the point na introduction na ng mga kandidata. That's all, <laughs> no? Di ba? So, after nga na i-introduce yung kandidata, syempre, uh, yung kanilang backstage host na reigning queen ng Miss U S A na si Morgan na sobrang ganda. Nagagandahan ako sa kanya. Gusto ko yung beauty na meron siya. At saka yung kasama niyang lalaki, ang gwapo-gwapo. And then yung mga judges, sobrang panalo din. Ah, talagang bonggacious. Ang daming taong nanood. Winner ang Miss U S A this year. So, taon-taon naman. Pero parang ngayon lang ulit tayo na-connect dito sa Miss U S A. Kasi noon last year, parang hindi ko siya masyadong nasubaybayan na. Gawa nga, nahihirapan ako maghanap ng link. Pero ngayon kasi ang daming mga nag-share, kaya nakapanood tayo ng bonggang-bongga. By the way, so, announcement ng top twenty. Take note ha, top twenty yung kinuha nila. Para sa akin, sobrang dami <laughs> ng top twenty. Siguro parang okay sa akin yung top sixteen or top fifteen, top ten, ganon. Pero syempre, maraming kandidata, unfair naman. So, ginawa nilang twenty. Parang balance siguro. So, thirty-two yung nalaglag, uh, twenty yung pumasok. So, sino-sino ba yung mga pumasok? Syempre, si Illinois pumasok, si District of Columbia, Texas, California, Pennsylvania, Connecticut, Hawaii, New Jersey, and then si Florida, si Alabama, Virginia, South Carolina, ano, Arkansas, Nevada, Washington, Wisconsin, South Carolina, Utah, North Carolina, New Mexico. So, sila yung pumasok sa top twenty. So, doon sa announcement ng top, top twenty, talagang medyo exciting at yung thrill talaga nando doon. At eto, na El Tocuyo si Nebraska at saka si New York. So, medyo naloka ako kasi parang, ha, talaga ba wala si New York? Siguro, ano, actually, napansin ko, hindi ko kasi nasubaybayan talaga itong Miss U S A eh. Eh kasi naman, konting panahon lang sila, <laughs> nakakaloka sila. But, Ano, siguro si New York, beauty, yes. Pero hindi natin alam eh kung ano yung nangyayari at bakit hindi napasok si New York. Di ba yung Mississippi, lagi din niya napapapasok. But sa lahat ng mga nakita ko naman kahapon na kumabog do sa preliminary competition, except kay New York, ay halos lahat pumasok. So si Nebraska, isa din sa ina-expect ko. Para sa akin sila yung El Tocuyo. Sa inyo ba? Sino? So nakakaloka. So after ng top twenty, grabe. Labanan ng swimsuit. Sa swimsuit, masasabi ko, gusto ko yung swimsuit. Kahapon ko pa nagustuhan. So, ayun din. Di ba? Minsan, kapag top twenty, iba na yung swimsuit na sinusuot. Dito, same din ng yesterday. So, talagang sobrang tipid ng Miss U S A. Kasi kung iisipin mo, imaginein mo, yung swimsuit <laughs> ng preliminary competition, ayun na rin. Pero kasi di ba dati, kapag Uh, preliminary competition, ito yung swimsuit, and then kapag pumasok ka na sa semifinals, mag-iiba na. But syempre, meron silang ginawang strategy para makita mo naman na medyo nag-level up sila nung coronation night. Yung swimsuit nila, nilagyan nila ng ribbon dito sa dalawang gilid ng braso na may palaylay na mahaba. So, ang datingan ay parang Victoria's Secret. O, di ba? So, ang bongga. So, napaka-creative ng kung sino man ang nag-, may idea nito. Kasi oo nga naman, kaysa naman magpalit na naman sila ng swimsuit, so another gastos na naman. At least eto, nakita natin na bongga na. <laughs> O, di ba? So, yun. So, gusto ko yung swimsuit eh, drama nila. At doon, nagkabugan na nga yung top twenty. So, para sa akin, ang mga nag-shine, I see, gusto ko si Alabama. Sa totoo lang, ang pretty-pretty ng mukha niya. Tapos, ang fresh. She look younger. Tapos, panalo. But, syempre, pagdating sa usapan na catwalk at talaga yung sasabihin mo, yung pumipitik, so si Virginia ang napansin ko na talaga naman ay ang bongga ng lakad. Gusto ko rin si Hawaii kasi yung nagpe-present siya ng sarili niya, una ang sexy. Tapos pangalawa, ang tangganda ng ano nung lakad niya. Tama talaga yung timpla ng lakad niya. Yung hindi kumakabog na kala mo nasa Miss Grand, pero nandoon na makikita mo yung elegante. Eh di ba sinabi nga kasi, ang kukunin nila, gusto nila kung sino yung mukhang elegante at saka yung confident. O, di ba? So, combination. So, yon. So, nakita ko talaga si Hawaii. Sabi ko, sa first round pa lang, ay sabi ko, ang lakas ng laban ni Hawaii dito. Sobrang kumabog na talaga siya doon pa lang sa swimsuit. And then, gusto ko din si South Carolina. Para kasi siyang model ng Victoria's Secret. Hindi siya mukhang beauty queen, pero pag tinignan mo siya, Mukha siyang model ng Victoria's Secret. In fairness sa kanya. Si Utah, si Utah talagang masasabi ko paandar ang kanyang pasarela, ang linis ng lakad niya. Pero kung kaseksihan ang pag-uusapan, mas gusto ko yung katawan ni Hawaii more than dito kay Utah. Sa totoo lang ha. Saka gusto ko yung pretty ni Hawaii kasi kung tinignan mo kasi si Hawaii, para siyang si Samantha Panlilio na lalo pang gumanda. Sa totoo lang. So, sabi ko nga, ay, pwede talaga yung beauty ni Samantha Panlilio sa Miss Universe. Kasi yun yung nakita ko dito kay, kay Hawaii habang nagpipresent siya. Sobrang winner. And then, talagang masasabi ko, kabugan sila. Yung iba parang simple lang yung lakad, pero yung iba talaga medyo kumakabog. Nalungkot ako kay, ano, kay California kasi parang feeling ko, uh, dapat kakabog pa siya ng todo-todo. Pero hanggang doon lang yung, yung kumbaga parang ginanon lang niya yung buhok niya, tapos yun na. Eh, yung catwalk naman niya, okay naman. Kaya lang kasi mas maraming mas magaling. Si Pennsylvania, gustong-gusto ko siya. Ang sexy tignan, ang laki niyang tignan, ang tangkad. Tapos, alam mo, para siya yung black version ni Michelle Dee. Di ba? Kung iisipin mo, black version siya ni Michelle Dee. And then, tama yung, ka, yung cut ng buhok, yung kaseksihan. Kung sakali ito yung nanalo, sa totoo lang, maloloka ka. Kasi parang version talaga siya ni Michelle Dee na Black Beauty. And then, sino pa ba? New Jersey, okay lang. Si Alavan, Alabama, ayun, gustong-gusto ko siya. Si Nevada, kabugera din. And, ayun lang, sila yung mga nakita ko dito. Ah, si, ano, si Connecticut, panalo din. Oo, gusto ko din yung lakad niya. So, yun. So, piling-pili lang naman kung sino din talaga yung mga kabugera dito. But si Texas, ayun pa pala. Si Texas, oh my God, grabe. Ang ganda-ganda niyang tignan. Pag tinitignan ko si Texas, nare-remind sa akin si ano, si Miss Universe twenty twenty na si Miss Mexico. Ano bang pangalan nito? Nakalimutan ko. Si Andrea Mesa. Yes! Ganon. Na mas gumanda pa. Ganon. Ang ganda ng katawan, ang ganda ng tama ng lighting sa kanya, lalo siyang gumaganda. Ang ganda ng makeup ni Miss Texas, in fairness ha. Mm-hmm. And then, ayun nga, after swimsuit, nag-evening gown yung top twenty. Sa evening gown, yung iba naman, parang hindi naman sila nagpalit ng gown, ganun pa rin. Pero kasi syempre, ibang level na yung ibinibigay nila. So, tama lang yung galawan doon ni Hawaii. Gusto ko pa rin yung galaw ni Hawaii doon na parang, alam mo, napaka-sophisticated nung dating. And then, sabi ko nga, si Texas winner. And then, winner din sa si Pensil, ano, Pennsylvania. Sobrang gandang-ganda ako sa gown niya na floaty na, alam mo yon na yellow na parang bongga pasabog. <laughs> Sa totoo lang. At si Texas ha, sabi ko nga, paandar talaga yung mga ganitong gown. Yung gown ni Krishnah Gravidez na parang Alam mo yon, um, hanggang sa U S A nakarating na. So, iba lang yung cut dito sa baba na nilagyan ng slit. Pero yung, yung format, yung design, almost the same. Di ba? So, yon. So, nakakaloka kasi after top twenty, pumasok lang ay lima. So, medyo nakakakaba kasi ano, parang feeling ko, ano, ang hirap naman neto. Ang hirap mag-shine dito. Yung alam mo yon, kung sana top ten, then top five, okay yun eh. Kaso hindi eh. Top twenty. Tapos top five lang. O, di ba? So talagang laglagan talaga. Sabi ko, ang hirap. Kasi kung, ah, halimbawa, bumaba yung score mo doon sa swimsuit, eh, mataas ka sa evening gown. So, ang hirap kasi parang kung nag, ano, mataas ang maganda ang laban nila sa swimsuit saka sa evening gown, so hindi mahahatak yung ano, talagang maiiwanan ka. So, kung may chance sana, halimbawa, sa top twenty ang ginawa nila, fifteen, laglag. Ako mas gusto ko kasi ganitong format eh. Di ba twenty? Tapos tatanggalin nila yung sampu sa swimsuit round. Para yung mga latak na doon sa swimsuit round, hindi mo na siya, ano, yung parang hindi mo panghihinayangan. Tapos malaki yung chance nung may laban talaga para sa evening gown. So, pagdating sa evening gown, kung sino yung best in evening gown, so lima na lang ako kunin doon. Kesa naman yung parang sa twenty, lima agad, alam mo ang hirap kasi doon kapag nag-shine siya sa evening gown kung hindi naman siya magaling doon sa swimsuit. So, parang asan yung neck-to-neck na labanan doon? O, diba? So, ang hirap lang. So, anyway, so format nila yon, ayun yung gusto nila. Wala naman tayong magagawa doon. Pero suggestion ko, mas gusto ko pa rin doon sa top ten, then top five, okay yun sa akin. Top twenty, top ten, top five. Okay yun sa akin. More than dito sa top twenty, tapos top five. Ang hirap kasi parang kawawa yung girl. Kawawa yung girl na sana mabibigyan pa ng chance kaso hindi na siya makaariba kasi talagang nilamon na siya ng iba pang kandidata. <laughs> So, yon. Kasi di ba, halimbawa kung sa evening gown, nag-top, ano ka, nag-top ten ka, eh bigla kang umariba ng bonggang-bongga sa evening gown. So, ang laki ng chance mo na makarating sa top five. O, di ba? Eh, kung doon sa swimsuit, ah, medyo nalaglag ka na, tapos sa evening gown, pero yung iba kasi consistent. So, lima lang ang kukunin kung sino yung best five. At least kapag top ten, so, kaya ko pa tong ilaban. So, pwede akong mag-shine. Ganon. Na- nagets nyo ba? So, yun. Ah, ewan ko, basta ako, okay ako dun sa top twenty, top ten, top five. Ganon. <laughs> So, nakakaloka kasi. By the way, sa evening gown, so, same atake din yung nakita natin nung umatak sila noong nakaraang preliminary competition. So, parang feeling ko naman, talagang gown lang talaga at performance ang pagbabasihan kung sino yung mukhang elegante. At yung pumasok na sa top five, ayun yung nakita talaga ng judges na elegante yung datingan. Eh, wala naman din ako nakita na parang hihigit pa sa kanila.
So, para sa akin, eto, Texas. Ayon. So, talagang si Texas, eh, paobra naman. Kaya hindi ako magtataka kung pumasok siya sa top five. And then, Pennsylvania, yes, tulad nga na sinabi ko, swimsuit round at saka evening gown, parang nag-perform naman talaga ng bonggang-bongga. And then, Wisconsin, para sa akin, um, sa evening gown, hindi ko masyado type yung evening gown niya, saka yung performance niya to evening gown. Kaya lang kasi pag tinignan mo siya, sobrang tangkad niya, tapos ang elegante tignan. Pero yung cut ng evening gown niya, sa totoo lang, siya lang talaga yung nagdala yung performance level niya. Para sa akin, meron pang mas maraming mas maganda gown more than dito kay Wisconsin, di ba? And then, si Hawaii, sabi ko nga, consistent siya from swimsuit to evening gown. Kaya hindi ako magtataka, pasok talaga siya sa top five kasi she's a very strong guest. And then, si Utah. Yes, si Utah naman talagang, sabi ko sa'yo, pasabog din naman talaga si Utah sa evening gown. At yung performance niya, talagang masasabi ko, sobrang ingat na ingat siya. Kasi kung papansinin mo, hindi siya masyadong nag, talagang yung sasabihin mo na, hahataw ako dito. No, elegante yung galawan niya. Kaya parang feeling ko, talagang sobrang nag-iingat siya sa kanyang performance. So, yon. So, pasok si Utah sa top five. Pagdating sa top five, syempre yung kandidata is nag-Q and A portion. At dito sa Q and A, medyo, uh, wala na silang paligoy-ligoy. Hindi na sila nag-second question. As in top five and then Q and A. Sa Q and A, iisa lang yung question and then depende na kung sino yung sasagot doon. So, yon. To be honest, sa Q and A, uh, si Texas, um, kasi parang ang pinopromote dito ni Texas na parang namatayan ako, so andito ako, fighter pa rin ako. Yung bilang fighter niya, bilang individually, and kung how, how she's strong, na naka, naka-recover doon sa sitwasyon na nangyayari sa buhay niya. So, yon, encouragement. And then, si Pennsylvania naman, parang ganun din. Ah, maganda sana siya, kaso parang nagkulang siya sa yung hataw niya sa communication skills, yung sa Q and A. And then, si Wisconsin, ito, medyo talaga naramdaman ko, oh my God, medyo pumalo siya ng bonggang-bongga. She's a model since fourteen years old. And then, ngayon, gumagawa na siya ng community niya na parang masasabi mo, oh, transformational leader. And then, si Hawaii, si Hawaii businesswoman. <laughs> Oh, di ba? So, Para sa akin, medyo kasi seryoso lang yung sagot niya. Pero kung medyo nilagyan niya pa ng konting pabula, yung konting pabola ba, I think masusungkit niya yung corona. Kasi kaya naging strong si Yuta, kaya si Yuta ang umariba ng bonggang-bongga kasi ipinakita niya doon na she's a very strong, very consistent, the way kung paano sumagot, talagang masasabi ko naman makuda si girl. At yung pagiging makuda ni girl ay empowered yung dating. Pero kung papansinin mo, ang simple lang naman ng sagot niya. Kung tutuusin, maganda nga yung sagot ni Miss ano, Wisconsin, ni Wisconsin kaysa sa kanya.
Being from the minority, also being
Pero sabi ko nga, naloka ako kasi hindi niya na ano, yung parang masyado na siya naging seryoso si Miss Hawaii. But kung papansinin mo, ang bongga ng sagot ni Miss ano, ni ano na, ni Yuta na. So nakabog niya doon, naisahan niya si Hawaii doon. So yon. Um, ayun, so pinaglakad uli sila ng final walk at panalo naman. Do, so nakita mo kung ano yung talagang, sino talaga yung mas bongga. Tapos sa final walk naman ng reigning queen, gusto ko, naiyak ako kasi parang ramdam mo talaga yung, yung lungkot niya na aalis na siya as Miss U S A. Konti lang yung term niya, no? Short term lang siya. Pero ang bongga, ang bongga-bongga niya. So masasabi ko na ano, parang mas love ko siya. Nagtaka lang ako bakit, bakit wala si R'Bonney sa Miss U S A na supposed to be dapat nandoon talaga siya. So ayun, medyo parang nagulat ako kasi parang first time yata na mangyari to sa Miss U S A na wala ang Miss Universe. So <laughs> nakakaloka, di ba? So yun. So si R'Bonney kasi napaka-importante na nandoon siya, lalo na she's a reigning Miss U S A. So dapat nandun talaga siya. Kaso hindi ko alam at hindi rin nila binigyan ng highlight si R'Bonney, no? So resemblance si ano, si tawag dito, si Miss Yuta ni R'Bonney. So parang feeling ko parehas lang sila and talagang ano, sobrang copy. Alam mo yon? Kasi alam mo kung bakit? Una, si R'Bonney kasi is she's half blood Filipino. Tapos, ah, uh, etong si Venezuela, ano din eh, ah, etong si Yuta, may ano siya, Venezuelan siya. So, she's from Venezuela and then nag-migrate sila dito sa U S A. So, ang bongga lang, di ba? So, ngayon, ang Miss U S A, it's okay na talaga yung hindi ka pure one hundred percent Ng U S A. So kahit ma-immigrant ka, okay na pwede kang sumali at pwede kang manalo ng Miss U S A to present Miss U S A. Dati kasi parang feeling ko medyo mahigpit sila dyan. So ngayon talaga nakikita mo na yung diversity nila at nakikita mo na na ah okay na. So parang gumagaya na rin sila sa ibang bansa na parang katulad sa atin, kapag half-blood ka ng ganito, mas bongga. So mas natatalo na yung puro talaga na taga-Pilipinas. O, di ba? So, yon. So, kasi doon sila nagsha-shine at nananalo din naman sila. Tingnan mo si R'Bonney. Si Miss Hawaii, akala ko nga si Hawaii mananalo. Nanghinayang ako sa kanya ng bonggang-bongga kasi parang feeling ko, deserve niya yung corona. And then, kung sakasakaling siya ang mananalo, it's ano naman, parang half-blood naman siya ng Pilipino kasi Pilipina daw tong si ano, si Hawaii. So parang feeling ko, it's the same R'Bonney. Kaya parang hindi na nila ipinush. And then, parang mauulit-ulit yung nangyari nung nakaraang taon. But she's deserved na, deserved ni Hawaii na mag-title at makakuha talaga ng corona dito sa Miss U S A. Parang feeling ko siya dapat. And no complaint naman kasi uh, wala naman tayong magagawa. Decision ng judges. Feeling ko lang ha. So, yun lang. Yun lang yung akin. And then, si Miss Utah, yes, magaling. And deserve niya yung corona na ano, nakuha niya. Kasi nakita din naman natin na talagang binonggahan naman niya from the beginning, preliminary competition, hanggang sa coronation night. Talagang consistent siya at makuda si girl. So, yun. So, kung ano ba ang magiging kahinatnan neto sa Miss Universe, ayan yung tatalakayin natin sa susunod. For now, bongga talaga ang Miss U S A. Gusto ko yung farewell walk ni Morgan. Naiyak ako doon. Tapos yung speech niya, maganda din. And then magaling din yung host. In total suma, in fairness, sa one week na presentation ng Miss U S A para sa kanilang Coronation Night preliminary competition, sa kanilang pageant, one week lang pero parang nabonggahan nila ng bonggang-bongga at masasabi mo na mukhang hindi rush. <laughs> Ganon! So, yon. Kaya, ang reaction ko dyan sa Miss U S A ay naloka ako ng bonggang-bongga. <laughs> So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo? Na-impress ba kayo sa pageant ngayong taon na to ng Miss U S A? At sino yung mga kandidata na inaasahan ninyo na makakalusot sa semifinals pero hindi naman nakalusot? Ano naman ang masasabi ninyo sa production nila, sa host nila, sa presentation ng mga girls na naglahok dito sa Miss U S A ngayong taon na to? At kanino ka na-impress? Tingin mo ba, patas nga ba ang pagkakapanalo ni Miss Utah versus to Miss Hawaii? At sino sa tingin mo ang dapat talagang mag-uwi ng corona sa kanila? And then tingin mo, malakas nga ba itong si Miss Utah Simbagong Miss U S A nila sa darating na Miss Universe? Nakakatakot ba siya? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel and click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. Paalam! Thank you guys!